Pa. Yan. Control.
Anong lakas mo?
Maraming opsyon yan. Pag ikot mo pa lang dito, sablay na agad siya. Dito na yung elbow. Bayag, tuhod. Alam na siya nito. Pero ang madalas na talagang ginagamit pagdating sa labas, ito. Yan. Yan ang madalas. Kunyari, naka-elbow yan. Pero tapos na. Lagi yung tandaan, di bali masugatan, huwag lang mapuruhan. Kasi pag masugat, gumagaling pa. Ito yung puro. Di na tayo gigising. Struggle, kasi di naman naka-steady yan sa totoong buhay. Lalakad yan. Pag dito ka makagalaw sa kanya, lumayo na agad ang kutsilyo. Bayag, up, elbow. Dito control. Ito ibababa mo, hindi ko na isusubra kasi naawa na ako. Pag ito, pwede kong i-control din sa kanya.
Kawawa ni Bro Toto.
Struggle. Oh, ito lang oh. Kahit siya magtanggal sa kutsilyo niya, nakakontrol ko din siya subsob dito. Pero ito kadabis, hindi mo ito. Yan. Ito yung talagang realidad talaga ito na mangyayari sa likod. Simple lang. Pero kung matalino ka talagang instructor, kailangan kukunin mo yung attention niya para hindi nakapokus dito.
Distract.
Distract. Ang tawag dito, distract. Saan yung wallet? Bigay wallet. Pag bigas wallet, dito ka. Nasa kanya yung wallet, pero sa akin yung kutsilyo.
Siya man ang hold upin mo.
Ako yung hold upin na naman niya. Kasi malay mo, nakarami na ito ng pag-hold up sa labas. Di ba? Kaya kailangan yun. Oh, kaya pagbigkas mo ganyan, oh, bayag, takbo. Di ba simple lang? Pero kung hindi mo pinag-aaralan, pinapanood lang sa video o hinuhusgahan, hindi talaga matutunan. Kasi madaling bigkasin ang mga teknik, <clears throat> pero mahirap pag-aralan.
Madali manood ka sa YouTube.
Oo, manood ka, madali lang.
Ah, dali lang. Pero pag...
Pag nagganyan ang porma isang tao, hindi yan bibira dito. Ganyang step position niya. Hindi yan susuta. Aabanti. Daw, ito lang pinakasimpleng ituro ko. Atras. Mas simple.
Yan.
Kasi ito, huwag niyong itesting sa asawa-asawa to. Delikado yan. Kahit sa kayo. Dito lang muna tayo mag-control, ha. Dito lang muna tayo bibira. Bitaw na lang itong kutsilyo.
Itusok niya ako, itutusok niya yung ganun lang.
Kasi wala tayong subsob eh. Yung subsob kasi hindi ko magawa. Gawa ng okay kung nandun tayo para matesting natin talaga. Kayang kontrolin itong kabady ah.
Tusok niya.
Okay to ah.
Yan, masakit yan.
Wala na. Di na siya uulit. Nakabunot na ako eh. Eh, pero hindi ko na nilakasan.
Chopping.
Sinanay ko para tumibay ito. Ang T-block, the best yung T-block. Ito yung T-block na wala kang step, na bigla ka lang inundayan na nasa pader ka. Yun, ha? Ito yung nauna. Pag tira nyo dito, bakpisan nyo agad dito para malaya kayong tumanggal sa kutsilyo. Nasa inyo na yan kung laslasan, pero malabo na sigurong susuntok yan, nasayaw na yung alas eh. Kaya yung T-block, the best. Yung
Doon ka na sa bata. Wow. Alam niyo, mga sundalo kayo.
Kung halimbawa,
Duwag-duwag na sundalo. Lakas talaga yan. Sugat. Ganyan, sabay tanong, ilang kilo sa'yo.